Sana meron, sana meron na. Yun, meron na.
Sana all.
<laughs> Sahod na sa FB. So may sahod na. 1 galing FB. <laughs> May pang ano na, gas na. May sahod na yung FB. Nagpadala ng remittance eh. So pumasok na. <laughs> Tingnan natin, mag-withdraw tayo. Ay, tingnan natin kung mayroon ng laman yung ATM. Kasi ang sabi ay may sahod na. Ating Facebook.
Sana all.
Tingnan muna natin yung balance kung meron na talaga. Yeah. Check ko lang kung may balance na yung sahod sa FB. Kasi sabi ay meron na daw. Tingnan natin, tingnan natin. Nagpadala na ng remittance eh. Yung ATM ay yung Facebook eh. Tingnan natin. Sana meron, sana meron na. Yun, meron na.
Oh my God! Wow!
Meron na laman yung ano. Withdraw tayo ng 300. So may sahod na. <laughs> Sahod na sa FB. Withdraw na tayong 300. Panggas. So, makapangpagas na rin. Panggas saka parang tanghalian.
Nice.
300. So may sahod na. 1, 2, 3. 300 galing FB. <laughs> May pang ano na, gas na. <laughs> May panggas tsaka pang tanghalian. Let's go, pagas na. <laughs> Makakapultang na rin naman kung tutusin. May sahod na yung FB. Nagpadala ng remittance eh. So pumasok na. <laughs> So makakapagpagas na at makakapagbili na rin ng tanghalian. So not bad, not bad syempre. So kahit mga sinasabing mga walang kwenta yung video, walang matututunan, walang kwenta, basura yung mga videos natin. At least may 300 oh, di ba? Saan ka pa? <laughs> Makakapag full tank ka na kung tutuusin. Tapos or kahit 2 litro napakinabangan mo. Tapos makakabili ka pa ng Jollibee or McDo, di ba? Pang merienda or pang ano tawag dito?
Pang tanghalian. Not bad. Eh, hindi naman tayo bigating creator eh, no? Vlogger-vloggeran lang tayo, motor vlogger-vloggeran lang nga eh. <laughs> So, yun lang, di ba? Medyo ayos din, di ba? Yung pag ganito-ganito mo lang, biyahe-biyahe mo lang, pero kahit pa paano bayad, di ba? Tapos ipopost mo sa Facebook, kahit pa paano bayad. Kahit pipiranggot, kagula, kulangot lang na bayad. Tapos, di ba? Hindi na masama. At nag-i-enjoy ka pa sa biyahe mo, binabayaran pa ng FB. Basura kung tawagin, sinasabi ng iba nating mga bashers, basura yung video, paulit-ulit, walang kwenta, walang matututunan, puro kakamotehan lang, diba? Eh, ganun talaga, hindi mawawala sa tao ang mayroong haters, bashers, diba? Lahat ng tao may ganyan, diba? Lahat ng tao pwedeng maging ganyan. Si ano nga eh, basta kung sino yun eh, di ba? Yung ano basta sino yun eh, may basher pa nga siya eh, di ba? <laughs> So natural na yan syempre. So syempre yung mga bashers, mga ano, mahal natin yan, ini-ano natin yan, ini-embrace natin yan kasi syempre nakakatulong din sa atin yan eh. Di ba? Hindi natin yan, mahal din natin yan. Syempre mas mahal natin ng di hamak ang mga ating mga top engagers, top fans, sino ba ba? Top likers, mga ganon, mga tropa na laging nag-share, nagla-like, nagko-comment, nag-re-react sa ating mga videos. Eh dun, salamat dun sa mga tropa natin na yun, sa mga kaibigan natin. Siyempre, hindi natin pwedeng kalimutan yung mga yan. Pasalamat tayo sa mga yan. So, baka sabihin naman ng iba, siyempre, oh, ba't hindi ka magpa-raffle or mamigay naman sa mga fans mo ng ganito ganyan bilang tulong o bilang ganti man lang sa kanila. So gustuhin ko man makatulong ng gano'n, no? Pero ayoko talaga sana yung gayahin yung iba eh. Yun ang isa sa mga ano ko, ayokong gumaya sa iba na ginagawa na ng ganyan hangga't maaari ha. Ayoko yung gano'n. Kaya gusto ko yung ako lang ba, yung parang unique ba, yung ganyan. Pero kaso siyempre hindi pa naman tayo ganun kalaki eh. Di ba? Hindi pa naman tayo big timers eh. So kumbaga ka, ano lang eh, small time player lang tayo, di ba? So pero siyempre hindi natin inaano yan. Tawag doon, dinadown yung pagiging ganun. So, ba? Okay lang kung small time tayo, di ba? Ayos lang yun. Basta nag-i-enjoy lang ako sa ginagawa, nag-i-enjoy lang tayo sa ginagawa natin, di ba?
Doon pa lang eh, panalo ka na eh. Yung sumahod ka ng 300 pesos sa mga videos mo eh, bonus na yon, di ba?
Nice.
Nagkaroon ka ng tropa sa pamamagitan ng pag video-video mo lang eh, bonus na yon. So, yon lang. Yon lang naman, di ba? So, kaya sa mga tropa, kaibigan, likers, top fans, top engagers, mga likers, mga bashers, mga haters, eh, maraming maraming salamat sa inyo, siyempre. Naghahanap ako ng Petron eh, para makapagpagas na sana ako eh. Tsaka Jollibee na may drive-thru. Makabili man lang ng pang tanghalian mamaya. So kaya sa mga paps natin dyan, no, siyempre, ano pa rin, ride safe pa rin palagi siyempre, alerto, kalmado. So yun, magandang umaga. Peace yo. Yun, Petron, pagas tayo. Pakinabangan natin itong sahod sa Facebook na 1,300. I don't believe in riders, I don't believe in ghosts. Ganang mga haring araw, tulala sa kaning bahaw. Wala nang alingasaw ng kalit kairitang ininitang minumog na sinigang, kaso sa paaralan, ganun pa rin pag-uwi, dakilang tagahiwalay, nandun kolor sa puti, poso na nagturo sa amin, panahuming ang malalim, na nagutom lamang ang di kayang kalabanin, mababad man sa gawain, bahay laging nangunguna pag 95! Ay, oo nga pala, sobra pala, pala. Ang dami natin gusto.